Magandang umaga po. Mamamaril po ulit kami ngayon. Dadayo kami. Aroy.
Babay daw daw sa kakatay.
Ayan. Hindi mo kita. Tara. Ha? Tara, lakad tayo. Ayan, dito na po tayo sa area. Dumayo po kami dito sa ano, dati namin pinagdadayuhan. Dito sa maraming banak. Ha?
Wala pa nakabala.
Video lang. Ayan, baka makakachamba ulit tayo na ano, bangos. Video lang. Wala na rin.
Ano sa ilalim ng kahoy?
Maliliit. Ano, may malaki. Ito lang.
Pal.
Ayun, mga kaganap. May mga lutang pero maliliit. Abang-abang tayo ng ano, malalaki. Ang kapal na rin yan. Ano yung mga yan? Ha? Hindi ka na malaki.
Ano yung Kel? Mas malalaki na nandun eh. Ayun yung gimbira mo, Kal?
Kala ko malaki. Ayan, dalawa maliit. Kala ko malalaki. Maliliit pala. Malayo kasi. Wala.
Oh, tara sa sablay pa.
Dali. Maliit man yan.
Ha?
Maliit.
Hindi ah. Ano ba yan?
Maliit.
Ayan. Ano pa siya yan? Gago. Ah, pakita mo.
Maliit.
Ayan, huli. Maliit. Ayan, dito tayo sa ano ngayon? Talaiban. Abang-abang tayo ng ano, magdaan. Ayan. Ayan, mga banak kasi, padaan-daan lang. Kaya timingan natin. Dali, tinakbo. Huli, huli, huli. Jumbo.
Hindi ko makita dito.
Oh, kalaki. Oh, tara guys.
Pang isang kilo?
Baksis pa yata.
Hindi kaya na kunan?
Hindi. Kalaki.
Babain mo na. Babaw lang man yan.
Ano, baka makawala oh. Baril. Kita mo.
Baril mo lahat?
Oh. Oh, sudon. Ito, kapita mo. Sudon. Ayan. Sumabit mga kaganap, barilin natin. Medyo malaking banak, sudon.
Baka makawala po.
Sumabit, sumabit. Laki, laki pa naman, medyo. Dalawahin natin para sigurado. Huwag mong pirsahin ha.
Sapal?
Oh. Kapitan mo lang yan.
Sinira mo na yung katawan niya, barok. Kung saan saan mo na.
Ariyan mo yan, ariyan mo yan. Bitaw! Nariyan mo? Ayan mga kaganap, kalaki! Ayun oh. Oh, tara guys. Kita? Kalaking banak! Sus, Maria Joseph. Oh? Laki! Mamaya, mamaya.
Dinubli-dubli mo na, Kel.
Hindi na natin para sigurado eh. Oh, tara guys, kalaki. Isa pa sanang ganyan. Ayan oh, dalawang ba? Eh.
Pang kalahating kilo?
Kat na, kat na.
Kat na?
Ayan mga kaganap, pauwi na kami. Ah, maaga pa, humangin na. Meron na rin kaming huli. Panangalian. Ito. Ayan, mahangin na oh. Ah, balin din na makita ang isda, kaya uwi na kami. Tara, salamat!